Nandito ako sa O P Mall ngayon. Hatid ako ng alaga ko for her, uh, summer class. First day niya ngayon sa kanyang summer class. And advice ko pala sa inyo mga sa mga baguhan dito, kapag ka yung mga alaga niyo eh, may mga summer class, always kayong, uh, maging alert kasi dito sa, uh, Hong Kong ngayon is, di ba hatid sundo natin yung mga alaga natin. La, recently lang mayroong, uh, pinasa si Ma'am Jen sa akin, yung amo kong babae, na link about dun sa, uh, bata na yung sa kaso dito ng abduction. Uso ngayon dito mga B N. Kahit na maraming, uh, camera dito, everywhere talaga, mostly dito sa Hong Kong, kahit saan ka lumingon, maraming camera, mga C C T V. And nangyari yon talaga sa supermarket pa. So hindi mo rin masasabi na safe na kahit na maraming tao o maraming camera, kasi talagang kapag once na matsyempohan yung alaga mo, wala ka talaga, nako. Ang hirap talaga dito kapag ka yung siksikan na maraming tao dito sa mall, huwag talagang pakakampante, talagang lagi yung hawakan yung mga alaga ninyo. Uh, lalo kapag ka mga seven or six, uh, ganun, mga ganong edaran, delikado na yun dahil tumatakbo na yun, lalo pag hindi mo hawak-hawak. So far naman sa akin, uh, three years old pa lang, although mabilis nang maglakad na yun siyempre, pero nakikinig naman sa akin yung alaga ko. And luckily, smart yung alaga ko mga bi, nakikinig talaga siya sa mga instructions ko, eh, hindi siya talaga tumitiwalag sa akin. And ngayon may mga klase pa, may klase pa sila, kaya ako naghihintay ako dito sa labas. Lagi ko siyang inaabangan kasi kahit sabihin na, ah, may mga teachers naman na nagbabantay sa kanila, hindi pa rin natin masasabi na safe sila, baka biglang lumabas yung bata, ano. So always tayo maging alert mga mi. Nag-remind sa akin yung amo ko pa nung nakaraang, nakaraang linggo, oo. Tapos sabi niya mag-iingat daw ako lagi and, uh, yung alaga ko nga daw, wag ko daw uh, walain sa paningin ko. Ayan, naka-video ako. Nandyan na, naka-video ako, pero nandun yung book talk ko, di ba? So ganyan tayo, dapat multitasking tayo dito. Hindi pwedeng, uh, magngangal-ngal tayo tapos hindi natin nakikita <laughs> yung, yung ating alaga. Yung may red dyan na ano ba yan eh? Nakalagay yan. Ah, asa ba? Paano ba? Ayan, yan. Nandyan yung alaga ko. <laughs> So, di ba? At least nandiyan kayo. <laughs> Titingnan nyo kung lalabas yung alaga ko. <laughs> Ayan. Actually, guys, uh, pera biro. Sa totoo lang, hindi madali ang mag-alaga ng bata dito. Lalo kapag ka na, uh, natapat ka sa mga bata na napaka-spoiled. And lucky lang talaga ako na yung alaga ko, napaka-disiplinado niya. Ever since, uh, actually dumating ako dito is two years old siya. Then after a month, um, nag-ano siya, nag three years old siya. Independent na yung alaga ko mga bi, hindi masyadong mahirap. Unlike dun sa ibang nakikita ko mga bata na parang Diyos ko, hindi sila ganun ka-manageable.
Pero siguro depende na yun sa ano, sa nap-, yung nakagisnan nila sa pag, ah, pag-train na rin ng mga magulang. Pero yung alaga ko kasi sa previous kasi niya na school, tinuturuan na sila mga manners, yung pagiging independent, kung paano dalhin yung mga sarili nila. And sa ngayon naman, hindi naman ako masyadong nahihirapan sa pag-aalaga dahil, ah, pag nandyan yung mga alaga, ah, yung mga amo ko, sila ang nag-aalaga sa bata. And nagpapaligo, nagtutooth-, nagtutoothbrush, at nagpapatulog. Yan, hindi ko katabi ang alaga ko sa pagtulog. Kaya magaan lang talaga trabaho ko ngayon dito sa Hongkong mga bi. Unlike doon sa Saudi talaga dati na parang, Diyos ko, talagang yung iba yung feeling ko dun, iba talaga yung feeling ko, parang laging mabigat kahit na hindi naman ako totally ganun kapagod. Pero iba, iba yung pakiramdam. Dito nakakalabas-labas kami, nakakalabas-labas ako. And at the same time, yung mga amo ko, hindi sila yung parang palabawal, yung stricto, pero hindi pa rin ako nagpapakampante. Hindi ako nagpa-feeling at ease mga mi. Kumbaga, ah, nilalagyan ko pa rin ng gap yung sarili ko sa kanila. At the same time, respeto kung ano mga rules sa bahay, sinusunod ko din. Lagi ako nag-iingat lalo na sa alaga ko kasi mahal na mahal nila yung mga bata dito, lalo pag babae. Mm. Tapos panganay pati. So, ginagawa ko yung best ko mga mi para masatisfied ko sila, especially pagdating sa bata kasi priority talaga ang mga bata dito talaga lagi. Yun, kailangan laging alert, tapos, ah, be parang attentive ka lagi sa kung ano mga pangangailangan ng alaga mo. Yun, huwag mong pababayaan yung mga gamit ng alaga mo. Kailangan always ready ka, always prepare kapag lalabas kayo. Parang tulad lang din nung sa Saudi. Actually, sanay naman ako. Pero iba kasi dito ang pressure mga bi, iba dito. So, kailangan pa rin na maging attentive, maging focus sa trabaho. Especially sa pagbabantay ng mga bata pag nasa playground. Kasi dito sa Hongkong, always kayong lumalabas, hatid sundo sa mga alaga nyo. And at the same time, um, may mga activities sila na ano, mga extra na ginagawa. Tulad nito, nagsa-summer class sila kahit tapos na yung klase, may summer class at mga extra sila na mga subject na, ah, pinag-aaralan. So, always tayo lagi na prepare pag lumabas tayo, yung mga gamit ng alaga natin, gamit natin, yan. <laughs> Nandito sa mall, siyempre malamig, di ba? So, always nating dala ng jacket yung mga alaga natin, something to eat, or mga baon in case na mag-tantrums. So, yun. So far, nakapag-adjust naman ako, mami, after four months mahigit. Okay, so four months na ako dito sa, ah, Hongkong. And luckily, magaan yung pakiramdam ko. So, happy naman ako na kahit papano, um, natupad ko yung gusto ko. Step by step, although may plano na naman akong another sa susunod na mga taon, but, um, one each time muna tayo ngayon. Yun lang. So, yun lang mga mi. Kasi magbabantay pa ako ng alaga.
We are going to look for that milk. Be careful. Hold tight the, the storybook, okay? You don't wanna lose it. So we're going to take the trolley. Um, do we still need a trolley? We're just going the small one? Okay, up to you. We can we can take it from here. But which one do you want? This one, the small one? No. Okay, take one.